Yung jacket wala kasi.
Anong size yan? 8?
Yan.
Yun! Yun! Perfect!
Yes.
2 million.
Mga guys yan.
Ito, eh, tapon na natin mga ilaw na yan. Oo.
Ito ng rubber yan.
هذا من وين؟ ليش قديم مرة؟
Ano?
هذا هو هذا. لازم بوية. ممكن تجيب تمشي مكان سعوديكو.
أيوه، أيوه.
هكذا.
May sunroof yan ka eh.
Oh my God.
Oh my God.
Will you marry me? Promise. Say empathy. Will you marry me?
Ito yung kailangan natin importante, saka dalawang T na para sa header.
Oh my gosh. We need that other fitting. Dito, may fitting pa rito.
T.
T na, anong sukat mo? Ha?
Yung T.
Ganun din?
Yung
ito sa kwanto.
Anong sukat na T?
Wala kang 4 na groove?
Sa relief.
4 na flange?
4 inch, 4 inch flange.
Ano,
Ha?
Groove, tapos flange sa taas, magkuha ng relief.
Oh.
Relief. 4 na flange isa.
4 inch.
Oh. Yan, 4 inch yata yan eh.
Ha?
Natanggal na floor.
Yan.
Lagay na siguro doon sa loob kasi madilim doon.
Oo.
Kailangan dalhin na yan.
Ayan, yan.
Sinadya talaga yan. Tinanggal na nila eh.
Madilim, madilim sa loob.
Madilim?
Di ba doon ako sa lalagay ko yung strainer sa baba eh. Kailangan ng ilaw.
Oo.
Bro,
kuha kayo mga apat piraso.
Kailangan ng ilaw doon sa baba, sa loob ng tangke kasi lalagay ko yung strainer eh. Madilim, di ba?
Para sa
Pwede sa bahay.
Uy. Basag.
Sa plano pa lang, naawa na.
Oh, ito na yan. Patro.
Pinagtatanggal nila.
Oh.
Ayan. Maganda pulawan yan.
Meron ako doon na ano, walang bulb.
Yung sa daanan natin,
Ibang klase yan ah. Anong ano yan?
May watos eh, sa loob.
LED, LED yan.
Ah.
Maganda yung ano, sa kama.
Maganda yan.
Sabi ko, katingin no? Sabi ni Sadik.
Lagay mo sa tuktok ng ano?
Sabi ni Sadik, nanguleksyon na sila.
Tuktok ng Christmas light ilagay mo.